Ang bilis maglakad oh. Gubat mga idol. Ayun. Ito mga idol. Ang tawag po dito ay nipker. Nipker po ito. Kinukuha namin to kasi kumakain dito ang ano, yung kabayo. Yan po ang ulam ko maano sa dito sa bukid kasi ano eh, walang ibang ano eh. Idol, 10 AM na po. Kaya kain na tayo. Gutom na po. Talaga. Sobrang init po mga idol. Sobrang init po. Yun. Grabe to.